Pwede suma... Ay! <laughs> Ayan na, pwede, pwede dito kumuha ng tubig kasi nga maraming tubig. Hindi na kailangan pumunta pa doon sa unhan. Ayan, so meron akong tubig. So, hello netizens! So, for today's vlog, ayan na nga, ay okay na ako dahil, ayan, nagkasakit ako ng ilang araw. Pero, yun, niligo ko na ng maaga para mawala na yung aking sakit. <laughs> So, for today's video, ayan, magdidilig ako ng aking mga tanim-tanim, yung mga tanim-tanim. Akala mo napakarami, yung mga tanim-tanim. Okay, yung mga uh, tanim-tanim na gulay-gulay, didilig. Wow, may pabaon pa eh. Uy, apaw yung tubig. Ato na yung aking didiligan, itong itinanim, itbinaon kong lumbay or bago. So, ito kasi yung gustong-gusto kong dahon na uh, yung ginugulay. So, masarap kasi ito. Ayan na, may, may um, pwede na i-harvest. I-harvest. Pwede na i-harvest. Kaso lang, pararamihin ko muna. Doon. So, sawang-sawa sa tubig. Tapos, ito yung isa. Tapos yan, may mga kamote. So, diligan na natin yan. Tapos, pwede din dito kumuha ng tubig, oh. Pwede suma... Ay! <laughs> Ayan na, pwede, pwede dito kumuha ng tubig. Kasi nga, maraming tubig. Hindi na kailangan pumunta pa doon sa unhan. Ayan, so meron akong tubig. May sipon at ubo pa ako. Uso naman talaga ngayon yung sakit kasi nga yung panahon. Para sawang-sawa sa tubig. Ay! Oh, may tubig na. Tapos dito naman, so yung sigarilyas dito ay napakaraming bulaklak. So, andito ito sa tabing kalsada mismo, dito ko tinanim. So, sinubukan ko lang kung magiging, kung magiging okay yung sigarilyas dito. Ayun nga, wow, napakaraming bulaklak kaysa doon sa itinanim ko banda doon sa malapit sa bahay. Susunod, so dito na ako magtatanim ng mga sigarilyas kasi maganda pala dito, marami yung mga bulaklak kasi yung bulaklak. Wow. So, didiligan ko na. Kikita nyo pa ba ako? Ayan. So, may mga pipitasin na yung mga tao kapag dumadaan. <laughs> Nasa ano, dalawang puno lang ata to. Dalawa lang. Ayan, okay na to. Ah, eto yung sigarilyas. Ayan, dito sa tabing kalsada to mismo, pero napakaraming bulaklak. Ayan. Ayan o, napakaraming bulaklak. Grabe, nakakatuwa. Ayan o, tapos meron na yan o, yung parang ano, yung maliit. Ayan, wow, ang haba na pala. Pwede na to i-harvest sa sunod na linggo. Hmm. Dito talaga dumaan eh. <laughs> Ah, gusto niya uminom ng tubig? Ah. Ayaw. So, dito naman ay may tanim ako dito kangkong, siling labuyo, at meron doon na papaya. So, maganda din kasi na kapag uh, may tanim-tanim, may tanim-tanim sa paligid ng bahay. So, hindi mo na kailangan bumili. So, yan na, ilang puno lang itong kangkong ko. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pero okay na yan, at least meron. So, didiligan ko din. Tapos, meron doon. So, yung sili labuyo doon na maraming bunga. Ito kasi parang bago lang to eh. Bagong tanim lang. Ayan o, may bunga na rin pala oh. Nakaupo habang nagdidilig. Okay, so ito. Tapos ito yung papaya. Hindi ko alam kung babae yan o lalaki. Yun.